Hindi puta yun, barina pa yun. Duga, duga. Ay, di puta, pigo. Roro, ubos luto. Pa! Lobster yon. Grabe yung galaw sa ilalim. Ayan na toy. Palayo ah, palayo ah. Palayo ah, kay lobster na. Na, malaki dak pa. Susungo. Ipalusanay. Yun, thank you. Hawakan mo yung dibdib, toy. Okay. 800 grams. So, what's up mga kabads? Magandang umaga. Atak naman mga kabads. Good morning. Umpisa namin sa paghatak mga buds. Dito pa rin kami sa spot na hulihan namin kahapon ng maraming pagi. Sana mayroon pa uli. Hindi pa masyado malakas yung agos. Sana wag malapok yung lambat para maulian uli ng pagi. Sige, antabay mga buds. May love shoutout sa lahat ng subscriber dyan sa viewers. Nung lalo kay Ma'am Pinay America, yun, may love shoutout ma'am. Sa mga kaibigan vlogger, may love shoutout mga idol. Good morning. Sa mga subscriber dyan sa viewers, sa mga pagpalang araw sa lahat. Sige, tuloy-tuloy lang tayo mga buds. Para kahit paano makahuli tayo. Sige. Tulong po sa paghatak, medyo maagos na yung high tide. Buds. Sak uli, pagi. Pugay. Prano pa nagsuhot ng pagi. Pasak na naman mga kabads, oh. Puta ka. Ilyot din. Yun oh, buhay na buhay yan mga buds, buhay. Take kami tayo, take para mapakay, mapakay. Yun, paano naman buntot mga kabads, buntot, buntot pagi. Pero tayo. Ito yung puntang buntot pagi. Sige mga idol. Balik, balik. Balik.
Okay, sumagpas na. Yun oh. Pagi na mga buds. Pagi. Tanggalin muna natin mga buds yung pagi. Pulupot, pulupot. Sulod ko to eh. Yun oh. Yes sir. Pagi. Pagi uli mga buds. Kaya apa kaya abla para dasig pa on. Cute di el maron. Napote pa. Yun oh, pagi. Uy, yun. Yan na sila mga buds, ayan na. Kaya abla mo na para dakpan sila na. Bilang ugay na ito. Hindi po tayo, ang barina pa yun. Duga, duga.
Marina.
Ay, hindi po tayo. Pigo. Tiktalom.
Na Marina saya.
Pagi. Pagi is in the house. In the house, house. <laughs> You know. Lap sudah ada. Pulupot, mga buds, pulupot. You know. Isa patay, isa buhay. Yan sila. Ah, hindi yapon. Kumong. Pagi fishing. Okay, mga buds. Yun, malalapad na naman ang mga nilalang. Ay, puga dami ng samad. Ayun, isa patay pa. Sayang. Laki pa sana ng isa yun. You know. Sir. Kaya ito, kaya. Nice. Roro, ubos to.
Nah,
Okay. Mga dirikan, mga buds, yung mga pagi natin para madami-rami. Yun, parang lobster yun mga buds. Puta po ka nakakawala pa. Lobster yun. Grabe yung galaw sa ilalim. Ayan na toy. Palayo ah, palayo ah. Palayo ah, kay lobster na. Ah, malaki na pa. Suso mo. Okay, thank you. Yun, lobster mga buds. Malaking mamaw. Gumalaw sila ilalim eh. Ipalusanay. Wow, pulupot. <laughs> Uy, wala tayo dito ano. Gunting. Ito may gunting. Eh, ipitin mo na. Ara, kapting ko na yun. Ara, kapting ko. Thank you, Lord. May lobster. Iko dia. Ah, kapalos. Okay, maliit mo lang ma. Hindi naman masyadong kalakihan yung mga kabads. Mga nasa 800 grams. Yun na. Yun na mga kabads. Yes, sir. Okay, thank you. May lobster na gumalaw. Gumalaw si lalim bigla eh. <laughs> Lobster nga. Yun talaga. Nagbinabinas ka na talaga oh. Yan na, bumawi na si Kabads, mga idol. Bumawi na si mga Kabads. Yun, thank you. Hawakan mo yung dibdib, toy. Okay. 800 grams. Solid power. Lagay mo na sa screen, toy, para sure ball. Sumabit na ang lambat ah. Isa ka screen mo daw. Ay lang, lang. Yun. Ayos na mga bads. Yun mga bads, tapos namin sa pagbatak. Bali, ang huli namin ay may lobster kami mga bads. Isang piraso lang, di nadagdagan. Oo. Yun na yan sa 3/4 o 800 grams.
Tapos maganda.
<laughs> Muntik naming mahuli ng bantay dagat mga bads. Bads, may kwento sana tayo ngayong araw. Pinuntahan kami ng maritime o bantay dagat dito.
Hulihin pa kami sana. <laughs> May permit naman na itong bangka mga buds. May permit to sa bayan. Ano. Kaso hindi ko nadala yung paper ko doon sa bahay. Pero dito naman nakasulat yung permit number natin at saka restro natin sa Coast Guard. May restro tong bangka mga buds, kaya di na tayo mahuli. Ang daming illegal doon. Hindi na nahuli. Kami dito may ano, kami panghulihin. <laughs> Ganyan talaga. Shout out na lang sa mga ano dyan, bantay dagat. Magigiting na bantay dagat. Magaling. Good job. Good job, good job mga idol. Sa Coast Guard yan, mga kaibigan ng Coast Guard. Sa leader ng bantay dagat na parang bull. Shout out idol. Galing mo.
Ang ganda lang ito pag mura.
Humingi ka sana ng pagi, bigyan ka namin ng pagi. Buti na lang mga buds, hindi kami pinersa na dalhin sa tabi. Kasi kung nagkataon, babiral sa mga buds kasi iba-vlog ko siya. <laughs> Doon sana makabawi ako sa kanila. Yun, sige na lang mga buds. Yun. Nautusan lang siguro na mapatrolya. Sa gabi, ang daming bawal kahapon. Kung nakapatrolya sila, huli nila yung compressor dito, 3 piraso. Kaso may mga kontak naman yun. Hindi naman yung patrolya kung walang kontak. <laughs> Ganyan talaga. Sige, tanggal kami ng huli. Bye-bye. Tabay na lang mga buds. Bagay naman siguro, di bababa yun sa 7 kilo o 5 kilo. Kahit 5 kilo, ayos na. Alimasag namin, mahigit 1 kilo rin yan mga buds. Ba't pa sana 2 kilo son. Kaso puro kargador dito sa ulihan. Sige, antabay. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking munting channel. Love you all mga buds. Kita-kita sa next video. Sa mapagpalang umaga sa lahat. Love you all mga buds. Arya kami uli. Tanggal kami ng huli. Arya kami uli. Pag-handle sa atin ng bantay dagat dito. Baka mapahiya lang sila eh. Kaya hindi ko na binidyo. Ito yung alimasag namin mga buds oh. Yun oh. Higit 1 kilo rin yan. Sige, tanggal kami yung huli. Arya kami uli. Doon lang may banda sa malapit. Kasi malayo na dito bukas. Malakas na yung agos ng high tide. Sige. Yun. Oh, pakita mo to yung pagi natin to, oy. Oh, dami din pala. Din yan bababa sa 7 kilo mga buds. Kung buhay sana lahat, dami niyan, 10 kilo. So daming ano na eh, buto na lang natira. Sige. Thank you Lord. Blessings naman ngayong araw. Umaga. Uli pa kami ng isang lobster. Dinadagdagan. Sige, bye-bye. Love you all mga buds. O, to, yan na masabi mo sa ulit ah.
Oh, thank you.
<laughs>
Nahuli namin ng lobster.
Yes sir. Tanggal namin ng mga dito, asungot. Ang daming asungot kasi <laughs> bandang uli na huli namin, oh, mga kargador.
Yun. Ganda sana yon i-vlog yung bantay dagat kaso hindi na, baka mapahiya lang. Sige na lang. Bye-bye. Shout out na lang sa kanila. Galing. Good job, good job. Patrolya kahit walang nahulihin. Mga kabads, ito palang kinita namin sa area namin ito. Lobster namin na banagan ay 3/4 yun. Sinabi ko na nga 3/4 eh. 1,050, 1/4 yung kilo. Kasag namin 1.4, 350, 250 yung kilo. Pagi 7.7 yun mga buds, 6.693. Yun, kabuuan kumita kami ng 2,093 mga buds. Yun, salamat sa Panginoon sa biyaya ngayong araw. Bali, pagi naman pala mga 9 kilos yun kasi may bumili ng 2 kilo. Sa 2,290 yung kinita namin. Yun, maraming salamat sa Panginoon mga buds. Kita-kits tayo next video mga buds. Salamat sa suporta. May shout out tayo mga buds sa dulo ng ating video. Sa kaabot ba nasa dulo ng aming video, maraming salamat. Hindi na skip ng ads. Love you all mga buds. God bless us all. Love you. Yo, what's up mga buds? Magandang umaga mga buds. Mega love shoutout sa lahat. Miss you all mga buds. Matagal-tagal din tayo din napaka-shoutout. Pasensya na. Sa mga subscriber ko pala dyan, silent viewers, maraming salamat. Sa mga kaibigan kong vlogger, yun, maraming salamat sa suporta niyo mga buds. Tiwala sa aking munting channel. Sana tuloy-tuloy pa rin kayo mga buds para tuloy din ating pagbablog. <laughs> Yun, maraming salamat. Mega love shoutout sa lahat. Shoutout time mga buds. Nauna, shoutout natin yung mga kaibigan nating vlogger. Nauna pala mga buds, mega love shoutout sa aking sponsor, mabuting sponsor, ay Ma'am Pinayan Amerika. Maraming salamat ma'am sa suporta mo ma'am. God bless. Ingat ka palagi. Yun. At more blessings. At yun, sa mga kaibigan kong vlogger, mega love shoutout. Una-una kay Idol Rap is for Fishing. Sa anak niya kasi si Drop Rap. Shoutout Idol. Sa pamilya mo, mega love shoutout. Kay Idol Renan Fishing Adventure, Idol shoutout. Sa pamilya mo din. Kay Idol John TV Vlog, shoutout Idol. Sa pamilya mo, mega love shoutout. Mama My Star TV Vlog, yun, mega love shoutout sa inyo dyan, ma'am. At kay Farmer Boy TV, Idol shoutout. Sa pamilya mo dyan sa Bohol, mega love shoutout sa lahat ng taga Bohol dyan. At Lenon's Fishing Adventure, yun, shoutout Idol. Nice Fishing Mas Adventure. Remis TV Watskin bro, shoutout bro. Ernesto Gutla, yun, shoutout Master, Idol. PGNT Guimaras, shoutout Idol. Bad, shoutout.
Maris Correct Channel, shout out. Fiction Review, yun, shout out idol. Dear Kuya G, Agri Diary, Kasiyaw TV, yun, shout out. Tita Lisa TV, shout out ma'am. Nanay Ruby Channel, yun, shout out ma'am. DJ Mix Vlog, shout out idol. Toragsoy, yun, shout out master. GC Adventure, shout out. Marivic Perez, ma'am, shout out. Kabayan Badumato Fishing, yun, shout out idol. Marilo Atacador, shout out ma'am. Marasigan Channel, yun, shout out idol, shout out. Ronald Farmboy, yun, shout out idol. Boy Malasugi Official, shout out idol, shout out. Yan si Rico Man Bisaya, Nalagan, shout out idol. Pinoy in Finland, yun, shout out. Labrasiros, shout out ma'am. Manoy Nel Vlog, shout out. Dumagsa, yun, shout out mga idol. LA Covers, Lumaga Vlog, yun, shout out ma'am. Rene Siles, shout out idol. Masatihada Vlogs, shout out. Jusper TV, Papa John TV Vlog, shout out idol. Frederick Vlog, shout out idol. Ricky Santiago Vlog, yun, shout out. Amulet Fishing, Mindorinyong Mangyan, shout out idol, yun. Salamat sa suporta. Yun, Kabilwar, Arbok TV, yun, shout out. Teknoy Vlogs, yun, shout out idol. Lex TV Official, Bike in Fish OFW, yun, shout out mga idol. Salamat sa suporta. Jocelyn Barlam Vlog, yun, shout out ma'am. Yun mga buds, sa channel pala nabanggit natin mga buds, support natin. Sa hindi pala na shout out, comment na sa vlog para ma-shout out. Maraming salamat. Ay, Ma'am Rosalia Katod Vlog pala ma'am, mega love shout out. Salamat din sa suporta. At yun, sa channel mga natin mga supportahan natin mga buds. At subscribe natin yung channel nila. Yun, maraming salamat sa mga subscriber ko dyan sa viewers. Mega love shout out. Una-una kay Chibuto si Gonzaga sa Iloilo. Mega love shout out sa pamilya mo, Choy. Sa Manila kay Ronnie Arisco, John Tiberio, Lemel Bardon Occasion, John Occasion, mega love shout out mga idol. At sa Dubai kanina pa ni John, kay Emilio Berbino, Derek Tabiano yun, mega love shout out sa inyo. Ingat palagi. And then dyan, sa kapatid ko dyan sa New Ecija. Sa mga anak mo, mega love shout out. At dito din mga buds, doon din pala buds kay Australia, kay Manong Oliver, Jen at Bia, yung mega love shout out. Dito din sa kabarangay ko, mega love shout out sa lahat na nanood ng video. Maraming salamat. At sa Bacolod, kay Manong Usong dyan, sa pamilya mo dyan, mega love shout out. Sa Negros, Transmontero Familiaris ko pamilya, Ponce Pamilya yun, mega love shout out. Kay Ridley Marshall, mega love shout out. At dito din sa, I mean, kay Dina Infanti, sa pamilya mo dyan, kay Dina, mega love shout out sa lahat. Maraming salamat. Sa Iloilo kay Rami Hermosura, Harper Kina Gaming, sa pamilya nyo dyan, mega love shout out. Maraming salamat sa suporta.
At yun, mega love shoutout sa lahat mga buds. Sa hindi pala na shoutout, comment sa vlog para ma-shoutout. Maraming salamat. Love you all mga buds. Kita-kits tayo next video. Ingat tayo palagi. At isang mapagpalang araw sa lahat mga buds. God bless us all. Bye. See you next vlog.